Dahil nga, nangyari, tumawag sila sa akin ng madaling araw, tapos minura ako ni Cherry. Anong ginawa ko? Tapos kung ano-ano pa sinabi sa akin na malandi daw ako. Wala naman akong ginagawang mali. Oh.
Babaeng pinagseselosan ni Cherry White, nagsalita na. Matatandaan kamakailan nga ay naglabas ng video vlog si Honey, kasama nga si Boy Tapang. Dahil dito ay nagsalita na si Honey tungkol sa issue. Ating panoorin ang video.
Pero wala,
Eh kasi sabi, sabi kasi ni Ronnie, sin- sinabihan, ka- sinabihan ka na daw niya.
pero hindi ako nag-agree nun. Tumawag sila nun. Tumawag sila sa akin nun ng madaling araw.
Tapos, nagsa, nagsabi din si, si Cherry daw na wag, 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 wag daw i-upload.
Tapos, wala akong ginawang mali doon.
Ganagas na nga yung ulo mo.
Tsaka isa pa, isa pa, nagulat din ako.
Galaw-galaw ka rin.
Kaya din pinost ko yung video na yan.
Ganun mo, ganyan o, para makita pa. Yun, tama.
Tawa na kasi ano.
Dahil nga, nangyari, tumawag sila sa akin ng madaling araw, tapos minura ako ni Cherry.
Kahit ganyan, para makita yung copyright.
Anong ginawa ko?
Parang robot eh.
Tapos kung ano-ano pa sinabi sa akin na malandi daw ako.
Tapos galaw-galaw ka rin. Gaganito style na kamay.
Wala naman akong ginagawang mali.
Yun.
Oh.
Siyempre makopyright.
Ano yun, ano yun?
Sabi ko, tumawag sila sa akin ng madaling araw.
Tumatawa kasi.
Tapos, minura ako ng Cherry na yan. Tapos kung ano-ano sinabi na, kesyo malandi daw ako, ganito, ganyan.
Tatawag na ni Boy Tapang. Palitin mo mamaya yun ah.
Kailan tumawag? Kanina madaling araw.
Nung nandun ako sa Cebu, hindi, nung nandun ako sa Cebu nung bago ako, pum- June, ay, nung pumunta ako sa hotel nila, nung gumawa kami content.
Bago. Dapat
Tapos, kinabukasan nun ng madaling araw.
Oo.
Ayun, minura ako nila nung minura. I mean, ako wala, ang ayos-ayos ko makipagsalita sa kanila, pero yung murahin nila ako at sabihin ng di maganda, hindi
Replay. Hindi, yung part na
Para
tama yun.
nag...
Hindi ko nga sila pinost eh.
mag-cut kasi bawal na mag-cut.
Wala akong sinabi sa kanila. Pinost ko lang yung video na yun.
Hindi yung part na nagalaw yung kamay.
Kasi nga, wala namang maling ginawa.
Yun, malaking <laughs> problema.
Kaya, hayaan mo sila. Wala akong ginawang mali. Kung may gusto silang paano sa akin, wala akong ginawa kasi, ayan, nag-away kami ni Lucky, hindi kami nag-uusap ni Lucky dahil kanino?
Ano yun?
Dahil kay dyan kay Boy Tapang, pero walang narinig sa akin si Boy Tapang dahil dyan.
Hello, hello, hello. Sabi, sabi.
Hello? Hello?
Ano tumalis ka?
Mm.
Sabihin mo dyan sa Ronnie na yan, hindi ko i-delete yung video na yon dahil sabihin mo sa kanya, siya nag-isip ng content na yon, siya nagsabi sa akin ng gawin ko yung content na yon, hindi kamo ako yung nagsabi nun, hindi niya ako, hindi kamo ako nagsabi nun. Actually, wala naman talaga akong balak gumawa ng content sa kanila eh. Pinilit na ako ni, Lo- ni Ronnie na gawin yung content na yun.
Ganagas na nga yung ulo mo.
Sinabi ko sa kanya noon, bago, bago namin gawin yung content na yun, baka magalit ka ako si Cherry.
Galaw-galaw ka rin. Ganun mo, ganyan o, para makita pa. Yun, tama.
Matawa na kasi ano.
Pero ano sabi niya? Hindi, hindi magagalit yun.
Kahit ganyan, para makikita hindi tayo makapiright.
O, kaya ginawa ko. Kasi nga, usapan namin, walang, walang mangyayaring
Parang robot eh.
Galaw-galaw ka rin.
ganon. Kasi hindi naman big deal, at saka content lang yun.
Gaganito style ng kamay, oh. Galawin mo ang kamay.
Ano ba yun? Parang di sila vlogger.
Yun. Siyempre makapiright.
Diba?
Eh,
Tumatawag sa'yo eh.
Tapos blinak pa ako ni Ronnie. Bakit? Para saan?
Tatawag sila ni Boy Tapang.
Sabihin mo kay Ronnie kung gusto niya ng maayos na usapan, siya yung makipag-chat sa akin.
Palitin mamaya yun.
Dahil talagang ako, hindi ko i-delete yung video
Bawal.
Bakit?
na yan.
Sige, sige, sige.
Hindi ko ng cellphone, ma-demonetize dapat klarong-klaro yung video.
Sabihin mo yan, ah.
Mm.
Tapos sabihin mo din na ano, eh teka, ano ba nangyari kasi? Nag-aaway ba sila?
Ah, pinapadelete lang kasi kasi daw baka
Hindi na ganyan cellphone, no? Yan.
Makita.
baka makita ni ano,
Ni
Bless
tas mag-away mag-away na naman
Cherry.
Hindi, yung part lang na
Huwag
ulit sila.
ano.
mag-cut kasi bawal mag-cut lang.
Blinak ko naman na si Cherry sa page ko eh.
Hindi, yung part lang na nagganon ako na baboy.
Eh baka yung iba, syempre kakalat yun. Ah, sige, sige, sige.
Basta sabihin mo yan kay Ronnie ah. Sabihin mo yung sinabi ko sa kanya na siya yung pumilit ng videos. Ah, ano, teka, teka, Kian.
Yes.
Sabihin mo din kay Ronnie dyan, nung nag-aaway kamo sila ni Cherry White, tanungin mo sa kanya bakit niya ako pinapapunta dito sa Manila.
Ano yun?
Eh, nasa Cebu ako nun.
Tapos na kami minutes na.
Ano, ano, ano?
Kasi one time, nung nag-aaway sila ni Cherry White, sinabi niya sa akin, umalis daw siya dun sa bahay ni Cherry. Ngayon, nasa Manila na siya nun. Ngayon, after nun, nasa Cebu pa ako nun. Tapos kinabukasan, flight ko, 'di ba sinabi ko sa'yo? Tapos, sinabi niya ganito, siya na daw magre-refund ng ticket ko.
Lumabas pa nga yung ulo.
Siya na daw magbabayad ng ticket ko.
Galaw-galaw pa rin.
Pumunta lang daw ako dun sa Makati na pinag-i-stayan niya.
Ganun, ganyan para makita pa.
Bakit?
Natawa na lang kasi ano.
Yun, tama.
For what?
Kahit ganyan, para mas makita hindi tayo makapira.
Ewan ko lang.
'Di ba? Nag-aaway sila ni Cherry no, pero anong na-
Parang robot eh.
Tapos galaw-galaw pa rin.
may narinig ba sila sa akin? Sinabi ko ba kay Cherry na pinapapunta niya ako dun sa Makati?
Gagano-gano pa rin sa para ma...
Wala.
Yun. Hindi tayo makapiright.
Tapos yung content na video na yan, ala naman akong ginawang mali. Content lang yan, pinapalaki, Diyos ko.
Tumatawag sa'yo eh.
Hmm?
Tatawag sila ni Boy Tapang.
Sabihin mo yan kay Ronnie, ah.
Sige, sige, sige.
Palitin mamaya yun ah.
Sabihin mo yan kay Ronnie, dahil kamo kay sa kanya, nag-away pa kami ni Lucky, ah.
Bakit?
Hindi makita ng Facebook yun, ma-demonetize tayo.
Sige, sige.
Okay, thank you.
Dapat klarong-klaro yung